Lita, sa buong bansa. Buong bansa narito na ang Brigada Balita nationwide sa umaga. umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. ...siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada News Headlines. Brigada Balita Nationwide. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga. Brigada Balita Nationwide. Ang pagyong tino mga kabrigada. Patuloy pong nagdudulot ng panganib sa Northern Palawan tayang bagyong nasa labas naman ng PAR, posibleng mas malakas pa raw sa bagyong Tino. Mga nasawi sa bagyong yan umakit na sa limampu at dalawa. Cebu Province naman isinailalim na raw sa State of Calamity. Governor Baricuatro hindi napigilang matismaya sa sinapit ng Cebu dahil po sa bagyong Tino. At pag-iimbestiga naman ang kamara sa Dolomite Beach Project ng nakarang administrasyon, hindi raw ho pakana ni Panguloan. Mulong Marcos. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Buong puso, puso. kasama ang buong pwersa ng Brigada News, FM Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve to a achieve better life. Better life kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita, Brigada Nationwide, Balita Nationwide sa Umaga. The Balita Nationwide Brigada Balita Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Brigada Balita sa umaga. Araw po ng Miyerkules, mga kabrigada, November 5, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungaw at Brigada Gab Dalisay. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Weather Update. Weather Update. Mga Brigada muling naglandfall ang Bagyong Tino sa Batas Island, Taytay, Palawan. Na ikapitong beses na mula nang pumasok po ito nang Philippine Area of Responsibility na panatili hunyan ang typhoon category at tinatayang mananatiling malakas sa susunod na labing dalawang mga oras. Huling namataan ang sentro ng bagyo sa coastal waters ng Linapakan, Palawan na may lakas ng hangin na 120 km per hour at pagbugsong hanggang 165 km per hour. Habang kumikilos po ito, pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 15 kilometers per hour. Dahil ho dito mga kaprikada, nakataas pa rin ang signal number 4 sa northernmost portion ng Palawan, kabilang hurya ng Kalamian Islands. Nasa ilalim naman ang signal number 3 ang hilagang bahagi ng Palawan, kabilang po ang Dumaran, San Vicente at Rojas, pati na rin ang Cuyo Islands. Nakataas naman ang signal number 2 sa katimugang bahagi ng Occidental Mindoro. Katimugang bahagi ng Oriental Mindoro. At gitnang bahagi ho ng Palawan kabilang ang Cagayan Silio Islands. Nasa ilalim naman ang signal number 1 ang natitirang bahagi ng Occidental Mindoro. Kabilang ho ang Lubang Islands. Natitirang bahagi ng Oriental Mindoro. Kanlurang bahagi ng Romblon. Katimugang bahagi ng Palawan Kabilang ho ang Kalayaan Islands Nalalabing bahagi ng Antike Gitna at kanlurang bahagi ng Kapis Gitna at katimugang bahagi ng Iloilo at maging ang Gimaras Kalabalina. Bagamat malayo pa ho sa kalupaan ng ating bansang isa pang binabati ang bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility patuloy pa rin huy ang binabantayan ng pag-asa Ngayon nga ho huling namataan sa layong 1,830 kilometers silangan ng Southern Mindanao Taglay huy ito lakas ang hangin nabot huya ng 55 kilometers per hour at bugsong papalo ng hanggang sa 70 kilometers per hour. Yan po'y sa direksyong Patimog, Timog Silangan sa bilis na 20 kilometers per hour. Ay po sa Weather Bureau, magiging babagal ang pagkilos nito sa mga susunod na oras pero inaasahang mas lalakas pa ito nga humbagyo dahil nasa karagatan pa rin huyan. Batay nga ho sa forecast, inaasahang yan po'y papasok mga kabrigada biyernes ng gabi o sabado ng umaga at bibigyan ng aho ng local name na bagyong Uwan. Hindi naman inaalis ang posibilidad na yan po'y maging super typhoon. Pero paalala ng pag-asa, maaari pa rin magbago dahil malayo pa huyan sa ating bansa. Brigada Balida! Brigada Balida! Isinailalim na po sa state of calamity ang buong lalawigan ng Cebu. Matapos po ang matinding pinsalang itinulot ng bagyong tinong. Batay po sa Executive Order No. 68 na nilagdaan ni Governor Pamela Baricuatro layunin po ng deklarasyon na mapabilis ang paglalabas ng pondo para ho sa mga operation ng relief, rehabilitation at repair sa mga apektadong bayan at lungsod. Sa ilalim ho ng State of Calamity, mga kabrigada pinapayagan ng lokal na pamahalaan na gamitin ho yung kanilang QRF o yung Quick Response Fund at magpatupad ng price freeze sa mga pangunahing bilihin upang maiwasan ang pagsasamantala sa panahon ng krisis. Ibinahagi e rin ho ni Cebu Governor Pambare Cuatro ang kanyang pagkadismaya habang personal na nag sa mga binahang bayan sa Cebu dahil nga ho sa Argentino. Nakusun ng gobernadora ang umunoy 26 billion pesos na pondo para po sa flood control project sa Cebu na tila hindi naman daw nagagamit at napakikinabangan ng mga residente. Tapos nga kung tumanggap ng situation briefing mula ho yan, sa provincial DRRMO, agad do silang tumungo dyan sa may talisay, liloan at konsolasyon para po makipag-ugnayan sa mga opisyal at bisitahin ng mga evacuation centers. Narawagan siya na maratiling kalmado magkaisa at magtulungan sa gitna ng kalamidad at buanya buuan niya kanyang paniliwalang, ang kanyang malalampasan ng lalawigan ng panibagong hamon na ito. Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Tanggap tayo ng report mga kabrigada bilang po ng mga napaulat na nasawi sa Bagyong Tino pumalo na sa limamput dalawa ayon ho yan sa NDRR MC. Brigada Kath Austria sa detalyan niyan Ibrigada mo no. na sa 52 ang bilang ng mga napaulat na nasawi sa pananalasa ng bagyong tino sa bansa batay sa pinakahuling ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Limang sa mga nasawi ay mula sa Region 7 o Central Visayas habang dalawa naman ay naitana sa Region 8 o Eastern Visayas. Nabintatlo ang napaulat na nawawala habang 10 ang iniulat na sugatan. Ayon sa Office of Civil Defense, ang nalawigan ng Cebu ang itinuturing na pinakaapektado o hardest hit ng bagyo. Samantala lumobo pa sa 706,549 indibidwal so katumbas ng 203,595 families ang apektado ng bagyo mula ang mga ito sa MIMAROPA, Regions 5, 6, Negros Island Region, 7, 8 at Caraga. Sa naturang bilang 101,981 families pa ang nananatili sa 3,894 evacuation centers. In the heart of changing lives, ako, si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, the Music News Authority. Brigada Balita Nationwide. A brigada meron daw hong dalawang napaulat na patay sa pananalasa ng ng bagyo dyan sa may Negros Occidental. Brigada Jolito Borda ng Brigada News FM Bacolod, ibrigada e mo! Brigada. Dalawa na ang kumpirmadong nasawi sa pananalasa ng Bagyong Tino sa lalawigan ng Negros Occidental. Ayon kay Brian Larry Sanyor, Opsen Deputy Manager ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, dalawa ang naiulat na nasawi sa bayan ng La Castellana, habang may dalawa naman sa bayan ng Morsha, ngunit isinasailalim pa ito sa opisyal na verifikasyon ng ahensya. Posible pa umanong madagdagan ang bilang ng mga nasawi dahil sa mga ulat na may natagpo ang bangkay sa ilang bayan, subalit so wala pa itong kompirmasyon. Samantala, hindi bababa sa 15 si katao ang inuulat na nawala mula sa mga bayan ng La Castellana, Hinigaran at Moises Padilla kung saan nagpapatuloy ang isinasagawang verifikasyon ng mga otoridad. Sa kabilang dako naman, nastranda ng mga pasahero ng isang bus sa barangay Lanao Hinigaran abang patungo ito sa bayan ng Isabela Tinangkaw manon ang mga rescuer na sagipin ng mga pasahero ngunit nahirapan ang operasyon dahil sa malakas na agos at mataas na libel ng tubig sa lugar. Sa ngayon patuloy ang isinasagawang rescue operation ng ahensya kasama ang iba pang mga units. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jolito Valles Borda ng 103.1 Brigada News FM Bacolod the music and news authority. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Sa bahagi naman ng Palawan, mga kabrigada, ang Northern Municipalities Hurian na kasalukuyan pang binabayo ng Bagyong Tino. Kaya naman mahigit 11,000 residents na po ang inilikas. Brigada CJ Andres report, i-brigada e mo! Brigada. Kasalukuyan nga binabayo o hinahagupit ng bagyong tino ang maraming lugar o northern municipality sa lalawigan ng Palawan kung saan umabot na sa 11,279 individual o katumbas ng may 3,000 na mga pamilya mula sa iba't ibang bayan sa ilagang bahagi ng Palawan ang apektado na ng bagyong tino. Sa bilang na ito, 10,435 individual o may 2,000 pamilya ang kasalukuyang nananatili sa mga evacuation centers sa mga bayan ng Araceli, sa Roas, sa Magsaysay, dumaran sa Taytay, sa Corona, Culion, Cuyo, Ilnido at sa Islanda, Island. Samantala, may git walong daan ng mga katao o may git dalawang daang pamilya naman ang pansamantalang nanunuluyan sa mga bahay ng kanila mga kamag-anak o kaibigan. Sa pinakauling situational report ng Provincial Emergency Operations Center hanggang kaninang umaga, ay uh, may ilang bayan sa Kuron, Cagayan Silio, Magsaysay at Quezon na uh, ang nakararanas ng pansamantalang pagkawala ng supply ng kuryente. Sa El Nido, pansamantalang ipinatigil ang supply ng tubig bilang pag-iingat uh, sa mga water treatment facility nila doon uh, Agad namang naibalik ang serbisyo ng mga telecommunication uh, sa El Rojas at San Vicente matapos ang uh, maikling uh, pagkaantala sa maliban na lang uh, dito sa ilang bahagi ng Puerto Princesa. Sa mga bayan tulad ng Araceli, may ilang bahagi ng mga kalsada ang lubang maputik kaya't maliliit na sasakyan lamang ang maaaring dumaan. Dito sa lungsod, nagpamatid na rin ang CDRRMO na may mga daanan sa mga barangay sa northern part ang hindi madaanan dahil sa hanggang bewang o hanggang tuhod na baha. Gayun pa man, o sa kabilang banda, bine-verify pa ng mga otoridad ang iniulat na dalawang nawawalang mag-ama. Di umano sa bayan ng Roa sabang patuloy pa ang pagkuha ng ibang datos mula sa mga emergency operation centers sa mga bayan na nasa ilalim ngayon ng tropical cyclone wind signal number no. 4 na nanatiling naka-red alert status ang provincial EOC habang nakantabay ang mga emergency response teams upang agad na makapag-responde sakaling magkaroon ng karagdagang insidente dulot ng bagyo. In the heart of changing lives, ako si Brigada CJ Andres ng 103.1 Brigada News FM Palawan, The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Ito ho mga islang sakop ng G1 Eastern Samar, Lubharo ho na pinsala ng bagyong tino. Relief operation sa mga lugar na yan nagpapatuloy. Brigada Haji Camino, e brigada mo. Brigada. Naglunsad ng relief operation sina Eastern Samar Representative Christopher Sheen Gonzales at House Minority Leader Marcelino Libanan para sa mga biktima ng bagyong Tino sa Eastern Samar. Ayon kay Gonzalez, pinaka pinakaapektado ng pananalasa ng bagyo ang mga isla ng Humonhon at Suluan sa bayan ng Giwan kung saan naglandfall pasado hating gabi ng Martes. Halos 30% anya ng mga bahay ang totally damaged habang 70% ang bahagyang napinsala. Ipinaliwanag ng kongresista na karamihan sa mga bahay ay gawa sa light materials at madaling napatumba ng malakas na hangin at ulan. Naglaan na umano ang Department of Social Welfare and Development o DSWD ng dampas 20,000 food packs para sa mga naapektuhang pamilya. Dagdag pa nito, nakikipagtulungan na siya sa mga lokal na pamahalaan at national government agencies upang makapaghatid ng pagkain, inuming tubig at hygiene kits sa mga liblib na komunidad. Tiniyak ni Gonzales na patuloy ang pag-aabot ng tulong habang sinisimula ng pagtatayo ng pansamantalang tirahan at pagkukumpuni ng mga bahay. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 15.1 Brigada News from Manila the Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Samantala mga kabrigada, nanawagan naman si Senador Bongo sa publiko na ipagdasal ang kaligtasan at agarang pagpango ng mga kababayang labis na naapektuhan ng Bagyong Tino na nanalasa ho sa malaking bahagi ng Visayas at Northeastern Mindanao. Sa kanyang opisyal na pahayag, sinabi ho ng senador na malawak ang iniwang pinsala ng bagyo at maraming pamilya ang kasalukuyang nangangailangan ng agarang tulong. Kasabay nito tiniyak ho ng senador na handa ang kanyang tanggapan na makipagtulungan sa mga ahensya ng pamahalaan para sa pagbibigay ng tulong sa mga nasalanta lalo na sa mga nawala ng tirahan at kabuhayan. Brigada Balita, nationwide. Ilang senador, patuloy raw ho na pinag ang publiko kasunod ng pananalasa ng Bagyong Tino. Higaraan Cortez, ibrigada mo. Brigada. Pinayuhan ni Senator Christopher Bongo ang publiko na maging alerto at patuloy nga prioridad ang kanilang kaligtasan ngayong patuloy ang pananalasa na bagyong tino sa bansa, partikular na nga sa parte ng Visayas at maging Mindanao bilang posible pang makaranas ng pagtaas ng tubig at malakas na alo ng mga nasa low-lying coast communities ayon sa pag-asa o mapila naman ng naturang senador na ipatupad ng maayos ang Republic Act NUMBER no. 120 076 o ang ligtas Pinoy Center Act. Sa kabilang banda, pinalalahanan din ni Sandra Wynne Gatchalian ng publiko na ihanda ang kanilang mga emergency kit, sumubaybay sa mga balita at abiso sa lokal na pamaraan at alamin ang mga pinakamalapit na evacuation centers. Samantala, nagpaabot din ng panalangin si Senator J.V. Ejercito sa Cebu at maging sa Visayas na kasalukuyan nga sinasalanta ngayon ng bagyong tino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Juan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Sa ibang palita na tayo mga kabrigada, ang Malacanang dumistansya sa investigasyon ng kamara sa Dolomite Beach. Brigada Maricar Sargan i-brigada mo! Dumistansya ang Malacanang sa nakatakdang investigasyon ng kamera sa Dolomite Beach Project sa Manila Bay. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, bahagi ng tungkulin ng mababang kapulungan ang magsagawa ng investigasyon in aid of legislation, lalo na kung may nakikita ang posibleng irregularidad sa proyekto. Pero giit ni Castro, hindi dapat ituring na pamumulitika ang hakbang porket ipinatupad ang proyekto sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Anya hindi tama na baliwalain ang mga isyong nag-ugat sa mga nagdaang administrasyon para lang maiwasan ang paratang ng pamumulitika. Dagdag ni Castro, unfair din para kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maakusahang nasa likod ng pagpapaimbestiga. Binigyang diin ang opisyal na hindi nakikialam ang Pangulo sa mga ginagawa ng Kongreso at patuloy nitong iginagalang ang print prinsipyo ng separation of powers. Nabatid na sa gagawing investigasyon ng kamara, aalamin ng mga kongresista kung overpriced ang proyekto at kung may kinalaman ito sa pagbaha sa Metro Manila. Unang-una po muli ang papaalalahanan natin na may separation of powers. So, kuanman po ang magiging uh, trabaho at uh, gagawing mga uh, hakbang ng uh, House of Representatives sa pag-iimbestiga dito sa Dolomite Beach ay yan ang po ay kanilang uh, trabaho at uh, hindi po hahadlang anumang sa anumang hakbang ang pangulo patungkol dyan. at uh, maaari natin po talaga maging hakbang ito para makita kung talaga ba 'tong nagkaroon ng anomalya kung mayro bang naidulot ito sa uh, nagyayaring pagbaha sa Metro Manila at uh, kung nakaapekto ito sa kalikasan In the heart of changing lives, ako sa Brigada Maricar Sargan, ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Ang Japan target daw na makaroon ng mas matibay na ugnayan para po sa ekonomiya at turismo. Si Karashila Matibag, ibrigada mo. Handa na ang Japan na palakasin ang economic cooperation nito sa Cebu. Sa isang pahayag sa kanyang courtesy call noong nakaraang buwan, sinabi ni Japanese Ambassador to the Philippines Endo Kasuya kay Cebu Governor Pamela Baricuatro na ang paglago ng Cebu ay hindi dapat maliitin. Nagbibigay umano ito ng mayamang kasaysayan, kultura at lumalagong mga negosyo. Ang mga qualities umano na ito ang dahilan para maging isang ideal partner ang lugar sa mga inisyatibo ng Japan Pagdating sa turismo, infrastruktura at matatag na economic development dahil dyan, ay committed umano ang Japan na suportahan ang progress ng naturang probinsya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila, the music and news. Uh, Brigada Balita! Brigada Balita Nationwide! Siksik sa mga bagong balita! Brigada Balita Nationwide! Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita! Hindi ka mapag-iiwanan! Brigada Balita Nationwide! Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungaw at Brigada Gab Dalisay mula po rito sa Brigada News FM Manila. for Music and News. Authority! Authority! Brigada Balita Nationwide! Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Dry Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo. ito ang makabagong tunay na radyo makabagong tunay na radyo angat sa musika at balita balita Brigada news fm the music and news authority Brigada. in the heart of changing lives